Magandang umaga po sa inyong lahat mga tropa, mga Pilipinong manggagawa na kagaya ko. So ito nga po pala yung isang panibagong araw na sisimulan na naman natin, kung saan makikipagsapalaran na naman po tayo sa init ng araw upang may maiuwi tayo sa ating mga pamilya. Sobrang hirap ng propesyon na pinasok ko, pinasok natin, subalit hindi ko po ito ikakahiya. Bagkus ay pagmamalaki ko pa dahil dito ko po binubuhay ang aking pamilya sa propesyon na pinasok ko. Sobrang hirap kung tutuusin kasi sa init ng araw, tapos pagod ng katawan, tsaka alikabok ng semento, kalawang ng mga bakal. Pero lahat ng yon ay kaya namang tiisin para maitaguyod lamang ang aming pamilya. Maliit ang aming kinikita, pero pilit pinagkakasya. Hindi man ito sapat, pero nakakaraos araw-araw. Marumi man akong tignan, kumikita naman sa malinis na paraan. Kaya sa mga kagaya ko na manggagawa, maging proud po tayo sa kung anong meron tayo. Salamat po.